Saan ba tayo naglalagay ng ating pera? Meron tayong difference dito, no? Kung ikaw ay naglalagay lang sa iyong unan, sa savings account, at sa investment na kumikita ng twelve percent per year. So halimbawa, ikaw ay nag-iipon ng one hundred pesos per day or three thousand pesos per month. After ten years, kung sa zero percent ka or sa unan lang, three hundred sixty thousand na yung pera mo. Kung sa bangko naman, savings account, three hundred sixty-one thousand eight hundred twenty-one. Kung sa investment naman na kumikita ng twelve percent, six hundred ninety-two thousand one hundred thirty-nine. Ang laki ng difference, lalo na kung mas matagal pa natin siyang gawin. After thirty years, yung ipon mo sa unan, one million. Yung ipon, ipon mo naman sa savings account, nasa one million din. Pero tignan natin, kapag matuto tayo mag-invest, nasa ten million yung pera natin. Again, importante, consistent tayo sa pag-iipon. Gawin natin ito ng tuloy-tuloy at matuto tayong mag-invest para mas mabilis mag-grow ang pera natin. To know more about investment, comment ka lang.